Sa lumalaking tensyon sa gitnang silangan, ang Saudi Arabia ang sinasabing magiging susi para sa kaayusan ng mga bansa sa rehiyon, subalit tila ang natitirang pag-asa na ito ay malapit nang mawala. Dahil kamakailan lamang ay nakialam na ang Saudi Arabia at inilabas ang mga posibleng plano ng Iran sa magiging pag-atake nito sa Israel. Ano nga ba ang naging dahilan bakit ang tahimik na bansa na Saudi ay nakikialam ba sa awayang Iran at Israel? Ito ang ating aalamin. Noong mga nakaraang araw, lumabas ang balita tungkol kay Iranian President Masoud Pezeshkian na tinututukan nito ang mga hardliners sa Islamic Republic upang mabawasan ang posibleng malaking pag-atake ng Tehran laban sa Israel matapos ang alegasyon ng pagpatay sa pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Iran noong nakaraang linggo. Sa kabila nito, si Pezeshkian na may pangamba sa anumang laban sa Israel ay nakapag-isip na lamang ng ibang plano na atakihin na lamang ang mga base ng Mossad sa paligid ng rehiyon. Ang Mossad ay ang Special Spy Army ng Israel na talagang nagbibigay sakit ulo sa Iran nitong mga makalipas na taon. Iniutos ni Pezeshkian ang pagtarget sa mga lugar sa bansang kaibigan ng Israel tulad ng Republic of Azerbaijan o Kurdish na lupa sa Iraq. Para sa presidente ng Iran, ang kanilang plano na pilayan na lamang ang Israel sa pamamagitan ng pagpatay sa mga Mossad ay napakalaking tulong para sa kanila. Subalit hindi papayag rito si Benjamin Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel. Nagbabala pa ito na naghahanda na sila ng malakas na pagtugon sa anumang malaki at matindi na pag-atake laban sa kanila. Ang isang opisyal ng IRGC na nakapanayam ng The Telegraph, ang pangunahing interes ay patuloy na nakatuon sa Tel Aviv sa pamamagitan ng Hezbollah at iba pang grupo. Nagkaroon pa ng diskusyon sa loob ng puwersa kung paano ikontrol ang mga hakbang ni Mr. Pezeshkian. Kalakip nito, ang kanyang layunin ay hindi nagpapakita ng patas na reputasyon ng rebolusyon. Nakita ng New York Times na si Haniyeh, na naroroon sa Tehran para sa inauguration ni Pezeshkian, ay napatay sa isang pagsabog ilang linggo bago ito, na nangyari sa kanyang tirahan sa guest house ng IRGC. Israel ang tinuturo ng Iran at ng Hamas sa nangyaring pangyayari. Hindi nagbigay ng opisyal na pahayag ang Israel sa insidente kahit na may mga ulat na nagsasabing ang Mossad ang nasa likod ng pagsabog. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay umigting matapos ang salakay ng Hamas na sinusuportahan ng Iran sa Israel noong Oktubre 7. Ito ay nagresulta sa libo-libong pagkamatay, karamihan ay mga sibilyan at pagdukot sa halos 251 na tao.
Ipinapantay na sa Gaza ang 111 sa 251 na mga dinukot ng Hamas noong Oktubre 7, pati na ang bangkay ng 39 na sundalo ng IDF. Kasama rin sa mga hostages ang dalawang Israeli civilians na pumasok sa Strip noong 2014 at 2015, pati na rin ang mga bangkay ng dalawang sundalo ng IDF na napatay noong 2014. Ang digmaan sa Gaza ay nagsilbing ugat ng pag-aalitan sa pagitan ng Israel at ng Lebanese terror group na Hezbollah, isang Iranian proxy. Mula noong Oktubre 8, patuloy na inaatake ng puwersa ng Hezbollah ang mga komunidad at military posts sa hangganan ng Israel araw-araw, katuwang ang layunin na suportahan ang Gaza sa kanyang laban. Ngayon, bakit nadadamay ang Saudi Arabia sa usaping ito? Ang Saudi Arabia ay may magandang layunin para sa rehiyon sa gitnang silangan. Ang nais nila ay kapayapaan sa bawat bansa. May pinapabura ng Saudi ang tamang pakikipag-usap kumpara sa paggamit ng dahas. Sa madaling salita, pabor ang Saudi sa peace talk, subalit hindi ito magiging madali dahil parang mga aso't pusa ang Iran at Israel na naggagantihan sa tuwing nagpapakawala ng mga magkakahiwalay na pag-atake sa kanilang mga bansa. Dahil rito, nalalagay tuloy ang Saudi sa napakahalagang sitwasyon. Ito ay gumitna at makipag-usap sa dalawang bansa na itigil na ang kaguluhan. Subalit may problema, si Mohammed bin Salman, ang Crown Prince ng Saudi Arabia, ay nagpahayag ng kanyang mga pangamba hinggil sa posibleng panganib sa kanyang kaligtasan kung sakaling magpatuloy siya sa isang kasunduan ng kapayapaan sa Israel. Bagaman may mga pangamba siya, nagnais pa rin siyang magpatuloy at paigtingin ang ugnayang sa Israel. Nagtaas ng alarma ang prinsipe sa mga pangyayari sa nakaraan tulad ng pagpatay kay Egyptian President Anwar Sadat noong 1981 pagkatapos ng kasunduang pangkapayapaan sa Israel. Si Bin Salman, kilala rin bilang MBS, ay isinasaalang-alang ang mga pag-uusap sa US at Israel, kabilang ang mga usapin ukol sa seguridad at pamumuhunan sa mga sektor tulad ng teknolohiya para sa Saudi Arabia. Gayunpaman, hindi pa rin niya tinatalikuran ang potensyal na panganib na kasama sa proseso ng normalisasyon sa Israel. Ngayon, ang Saudi Arabia ay kumikilos na at nakikipagtulungan sa Amerika, samantalang ang US naman ay binawi na ang lift ban para sa pagbebenta ng armas sa Saudi. Malaking tulong ito para sa bansa sa pagtataguyod rin nito ng seguridad sa kanilang nasasakupan.
Binigyang katwiran ng Administrasyong Biden ang pag-alis ng pagbabawal sa pagbebenta ng mga armas sa Saudi Arabia, sabi ng Department of National Defense ng Amerika noong Biyernes, sa isang hakbang na nagtatapos sa 3 taong pulisya upang hikayatin ang kaharian na itigil ang karahasan sa Yemen. Inalis ng Department of State ang suspensyon sa ilang mga transaksyon ng air-to-ground munitions sa Saudi Arabia, ayon sa isang senior department official. Unang iniulat ng Reuters ang desisyon na kinumpirma ng 5 mapagkukunan. Ipinaliwanag ng administrasyon ang kanilang desisyon sa Kongreso ngayong linggo, ayon sa isang congressional aide. Sinabi ng isang source na maaaring magpatuloy ang mga benta sa susunod na linggo. Inilabas ang abiso tungkol sa isang posibleng benta ng pamahalaan ng US sa Biyernes ng hapon. Sabi ng isang taong may alam sa sitwasyon, sumunod ang mga Saudi sa kanilang bahagi ng kasunduan at kami ay handang gawin ang aming bahagi, sabi ng isang senior official ng Administrasyong Biden. Batay sa mga batas ng US, ang mga pangunahing internasyonal na deal sa armas ay dapat suriin ng mga miyembro ng Kongreso bago ito ay gawing opisyal. May mga katanungan mula sa mga demokratikong at Republican na mambabatas hinggil sa pagbibigay ng nakakasakit na armas sa Saudi Arabia sa mga nakaraang taon. Kasama na ang pinsala sa mga sibilyan sa Yemen at mga alalahanin sa karapatang pantao. Sa kabila ng mga kritisismo, ang pagbabago sa patakaran ay nangyari sa gitna ng kaguluhan sa gitnang silangan, partikular sa ginanap na pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre 7 at sa mga kilos ng Saudi Arabia sa Yemen. Simula noong Marso 2022, nang magkaroon ng kasunduan ng tigil putukan ng Saudis at Houthis sa ilalim ng pamumuno ng UN, walang naitalang airstrike mula sa Saudi Arabia sa Yemen at kaunti ang cross-border fire mula sa Yemen papunta sa Saudi Arabia, sabi ng isang opisyal ng administrasyon. Napansin din namin ang mga positibong hakbang na ginawa ng Ministry of Defense ng Saudi sa nakaraang 3 taon upang mapabuti ang kanilang proseso sa pag-iwas sa pinsala sa sibilyan na kung saan may bahagi ang mga tagapagsanay at tagapayo mula sa US, sabi ng opisyal ng Departamento ng Estado. May sagot naman ang Iran rito at nakakuha ng kakampi mula sa kaalyado nitong bansa na China. Sa isang tawag sa telepono noong linggo, iniharap ni Wang Yi ang Ministry of Foreign Affairs ng China ang suporta ng China sa Iran sa pagtatanggol nito sa soberanya, seguridad at pambansang dignidad, ayon sa isang pahayag mula sa Beijing.
Binigyang diin ni Wang ang pagkondena ng Beijing sa pagpaslang kay Ismail Haniyeh, pinuno ng Hamas, noong Hulyo 31 sa Tehran, na itinuturing na isang paglabag sa soberanya ng Iran at isang banta sa katatagan ng rehiyon. Ang Iran at ang Palestinian Islamist Group na Hamas ay nag-akusa sa Israel sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pag-atake na nauwi sa pagkamatay ni Haniyeh. Kahit na hindi ito aminin o itanggi ng Israel, nagdulot ito ng ligalig na maaaring magbunga ng mas malalim na giyera sa gitnang silangan, partikular sa Gaza Strip. Pinangako ng Iran na maghiganti ng mabigat laban sa Israel dahil sa nasabing pagpatay. Sa kanyang pahayag kay Acting Foreign Minister ng Iran Ali Bagheri Kani, ipinahayag ni Wang na ang pagpaslang kay Haniyeh ay nakakapagpahina sa proseso ng negosasyon para sa tigil putukan sa Gaza at nagdudulot ng panganib sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Binigyang diin ni Wang na ang China ay handang suportahan ang Iran sa pagtatanggol ng kanilang soberanya, seguridad at pambansang dignidad batay sa batas at sa kanilang mga hakbang para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Inihayag niya ang kahandaan ng China na magpatuloy sa malapit na ugnayan sa Iran. Kaugnay nito, inihirang ni Iranian President Masoud Pezeshkian si Abbas Araghchi bilang Foreign Minister ng bansa noong linggo. Si Araghchi ay kilalang punong negosyador ng Iran sa usapang nuklear mula 2013 hanggang 2021. Sa huli, habang ang Saudi Arabia ay lumalantad ng impormasyon ukol sa mga plano ng Iran, nagpapakita ito ng patuloy na paghahanda sa nalalapit na digmaan. Sa ngayon, walang katiyakan ang mga kaganapan sa rehiyon at patuloy na magbibigay ng banta sa mga mamamayan, kaya mas maigi na maging handa sa anumang posibleng kaganapan, manatili sa kaalaman at mag-ingat sa mga pangyayari sa paligid upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan para sa lahat.